Mukha raw kolektor ng plot twist itong si Cheska. Una raw kasi nangyari sa kanya, mga kapatid, eh nakipag-break sa sampung taon niyang karelasyon. Uy, matagal-tagal yan, ha? Oo, ten years, isang dekada dahil sa issue ng panloloko. At dahil broken nga raw itong si Cheska, eh nakipagrelasyon ulit siya sa isang lalaki na nakilala niya sa isang bar. Pero bukod nga po sa no label ang kanilang relationship, nalaman niyang may kasong kriminal at kakapiyansa lang ng lalaking nakilala niya palang yun sa bar. Mula po sa Pasay, kausapin na natin thirty-five years old si Cheska. Cheska, magandang tanghali sa'yo.
Hi, Kuya Boy. Good afternoon.
Mm-mm, good afternoon. Maraming salamat naman ha. At uh, gusto mong uh, dito sa programa nating Heart to Heart na sabihin ang uh, <laughs> nilalaman ng iyong kalooban. Kwentuhan mo naman kami ng uh, maikli lang. Well, mahaba yun eh, yung pinagsamahan ninyo nung ten years, di ba?
<laughs>
Pero, syempre, yung umpisa, o yung kasarapan ng pagsasama at kung papaano itong bigla na lang, bigla ba nagtapos o dahan-dahan, meron bang uh, pagpapatawad pa sa bandang huli, uh, pagsubok ulit, pero wala na talaga.
Yes. Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwentuhan mo nga kami, Cheska.
Okey, Kuya Boy, ganito kasi yun. So, sa ten years na relationship na yun, we have four kids, by the way.
Uy.
So, four kids sa isang dekada.
Mm-mm.
And then, alam mo yun, um, hindi ko na inisip yung sarili ko because if you're a mom, you need to be selfless. You need to think about your kids.
Mm-hmm. Okay.
So, sa, te- sa ten years na yon, hindi siya malinis. May cheating issue, parating nagpapatawad.
Mm-hmm.
Ganun dapat eh.
Mm-mm.
Nanay ka. And then, hindi naman mag-work ang relationship if you don't have patience. But what I've, yeah, what I've learned about that relationship is hindi lang sa love talaga, alam mo yon, bumabase yung relasyon.
Yes.
It should have self-respect.
Mm-hmm.
So, so sa ten years na yun, nung February, I went back to church.
Mm-hmm. No, February this year.
So, yeah, this year.
Mm-mm.
So, I went, I went back to church. I found, you know, alam ko na yung worth ko, ganyan. So, that's the reason why parang, eto kasing si Boy, itong father of my kids, nonchalant to.
Mm-mm.
Talagang hindi yan nag-a-update, wala. As in talagang ikaw yung mag-a-adjust sa kanya. So, syempre, pag mahal mo, iintindihin mo yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Iintindihin mo talaga. And then, given na we have kids. So, talagang nung nag-church ako, parang I found my worth na, doon na ako nanglamig. Kasi parang, alam mo yon, ay bakit bare minimum hindi mabigay nito or kahit parang human decency na lang, hindi niya pa mabigay.
Mm, mm. Yes.
Kasi cheating eh, cheating.
Mhm.
So, doon na nanlabo, doon na kami nag, nag-break. Parang nakapag-break ako. Ayun na, nag-break.
Mhm.
Break up.
Yes.
And then, after nun, that's February, March, nakabili ako ng bahay sa province for me to start new. Ganyan, kasama yung mga kids sana.
Mm.
So, in, while inaayos ko lahat doon, separation anxiety ako. Dapat ang return flight ko May pa, pero April pa lang, April eighteen, nasa province na ako, no?
Uh-huh.
April eighteen, bumalik ako dito.
Hmm.
Yung mga kids, yung mga kids ko, they are looking for their dad. So, we broke up nga, no?
Oo.
So, parang ang akin, oh my gosh. So, sabi ko, akala ko kailangan kong mag-focus sa sarili ko and then for me to start new.
Hmm.
So, yung mga anak ko, D J, uh, Kuya Poy, they're looking for their dad.
Mm.
So, pagdating ko ng April eighteen dito, lumipad, lumipad, <laughs> pumunta ako doon sa bahay ng dad nila.
Pumunta.
Yeah.
Mm.
For me to, alam mo yon, ako na lang lagi. Yung self-respect ko, binaba ko na naman na can we, can we fix this for our family?
Mm. Mm.
Ganyan.
At ang sabi?
Sad. Mm-hmm. Sad to say is no. He doesn't want me back.
Oh.
So, so that's what happened.
Okey.
That, that was April.
Hmm.
So, talagang umiyak ako.
Mm.
April, April yan. And then, after that night, kinabukasan nun, kinagabihan, that's the time that I went sa club.
Mm. Ah.
Yan na, clubbing.
'Yan. Pero pero teka, Cheska, puputulin muna natin dun, ah, doon sa breakup.
Mm.
Kasi may ilan akong mga katanungan tungkol naman sa inyo nitong si, ah, well, yung, ah, tatay ng mga anak mo.
Mm.
Four kids ang meron kayo at doon sa isang dekada na pinagsamahan ninyo, kasal ba kayo o hindi?
Mm. Mm. Hindi kami kasal. And he didn't pop up the question.
Ah, okey. Mm.
And babae ako. Hindi ako para mag, mag-ask nun.
Mm. Mm.
Siya dapat yun.
Pero 'di ba nakaapat?
So, so again, uh,
Ilang taon na yung, ah, eldest ninyo?
um, he's, uh, no, she's twelve. Ah, no, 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 no.
Oo.
Sorry, ten, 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 ten.
Oo. Oh, ten. Oh, tapos ang pinakabata ay?
Nine months.
Oh, nine months old pa lang yung, ah, pinakabata. Well, ah, tapos sabi mo pa kanina, eh, very nonchalant at parang, ah, napakatahimik lamang kung hindi ka mag-i-initiate ng, ah, conversation, hindi ka kakausapin nung karelasyon mo. Papaano siya nakakapag-cheat kung, ah, nonchalant siya?
Yes.
Ganito, parang yung first encounter, kapangalan ko pa actually yung girl na cheating.
Ay, taray.
So, sa totoo lang, yes. So, sa totoo lang, Kuya Poy, eto ha, di ko naman nilalahat, pero karamihan ng lalaki, they are not really parang, alam mo yun, sa social media, yung mga privacy.
Hmm.
Siyempre, alam ko ang password.
Hmm. Uh-huh.
Ganyan. Magaling ang mga babae sa mga ganyan, mala N B I kami dyan sa mga ganyan.
<laughs> Okey.
Sa totoo.
Mm, mm.
Sa totoo lang.
Oh, sige.
So, oh. So, ka-work, yeah, ka-work ko, ka-work ko, ka- ka-name ko.
Nakita. Hmm.
And then, oh, okay. Alam mo yun, yung tipong pag-uwi niya, kasi magkasalungat kami ng schedule, sabi ko, honey, um, kumain ka na pala eh.
Uh-huh.
Alam mo yung dapat hindi ka galit? Hindi ka galit kung iko-confront mo siya.
Mm.
Kumain ka na pala, hindi na kita paghahainan na kasi may ganito na kayo ni Cheska. So, nung ginanon ko siya, nagulat siya.
Ah, ayun. Sandali, tama ba yung narinig ko, Cheska, na ka-work mo rin?
Mm. Ka-name ko din.
Ka-work mo?
Yes.
Yung babae?
Yes, magka yes, magkabaliktad lang kami ng schedule. So ako, opener ako, seven P M to four A M and then yung pasok nila is four A M to one P M.
Oo. Hmm. Naku, oo, gano'n pala.
Ganon.
Pero hin ibig sabihin ang ang galing naman pala nitong si ano, si, ah, anong tawag mo ba rito, dun sa kinasama mo noon, oo, na hindi na lumayo, ah, hindi na lumayo.
Mm.
Oh, katrabaho mo na, kapangalan mo pa, ayan.
Hindi na lumayo, kapangalan ko pa.
Sinong mas maganda?
<laughs> Um, that time, siya.
Oh, bakit?
Pero, <laughs>
Di ako papayag, Cheska, ikaw pa ba? Ikaw pa, ikaw mas maganda.
hindi.
Hmm.
Hindi. Siguro kasi, uh, you know, parang <laughs> that time, hindi kasi, talagang focus ako sa pagiging nanay ko and then, kakapanganak ko lang din.
<laughs> Mm, mm. Yeah, yeah. Mhm, mhm, mhm.
So, I cannot see myself that attractive. For my, pero kung, kung, kung ngayon, ilalaban ko to, Kuya Poy.
Okey. Mm. Ah, laban laban na laban na, oh, naka-recover na.
<laughs> Ilalaban ko. Okay. Yes.
Okey. Tapos Cheska, yung pagiging nonchalant niya ba, yung sinasabi mo, ah, ganyan na ba talaga siya, ah, from year one ng, ah, pagsasama ninyo o nagmukha lang siyang well, ah, ten years ago, hindi naman natin masyado sinasabi yung, ah, salitang nonchalant, ah, tahimik lang siya, oh, silent type, yun ang, ah, sabi natin ano sa mga tao.
Dapat. Oo. Hmm. Aha. Yeah. Yes.
Pero baka nitong, ah, ano na lang ano, nitong, ah, latter part ng, ah, relationship ninyo, baka diyan na lang siya tumahimik dahil disinteresado na siya sa'yo, wala ng interes, hindi kaya?
<laughs> Hindi. Kasi nung nakilala ko siya, mysterious type. Sa work lang din kami nagkakilala na to.
Hmm.
And then, the time na he caught my attention, talagang mysterious type to, tahimik siya.
Mhm, okey.
But the time that, alam mo yun, bubuka niya yung bibig niya, puro wisdom, kuya mo. Kaya, puro wisdom.
Oh, wi oh, wisdomful.
Um, tapos, yes.
Kaya ikaw rin naman, ang bilis din namang bumuka ang, ah, kamay at napayakap na sa kanya.
<laughs>
Oo, at, ah m Na nakabuo na ng apat na mga anak.
Ayun na nga. Tinang, Oo. So, parang ang mga nonchalant Oo, yan.
Hmm.
Yan na. May may T V naman kami sa bahay pero may apat na anak kami. So, <laughs> kita mo naman, 'di ba?
Oh, 'di ba nga? <laughs> Ayan.
So,
So eto, tuloy na natin, Cheska.
ayun.
Ah, tuloy na natin ano.
Mhm.
So sabi mo nga, ah, yung night na nag-break kayo, talagang, ah, broken na broken ka, nag-club ka muna, nag-clubbing ka muna.
Yeah. Yes.
May kasama ka ba nito o mag-isa ka lang?
Yes. May kasama ako, so friend ko, tapos yung nakilala ko dun sa club is friend nila.
Hmm.
So, friend of friend.
Okey, hmm.
Friend of friend 'to, friend of friend 'to. So, hindi ko naman inaasahan na gano'n kasi ang buhay ko, Kuya Poy, before talagang nagka-club ako, ganyan.
Mhm.
Talagang social butterfly, ganyan.
Mhm.
Pero the time na nagkaanak na ako and then seryoso ako sa relasyon ko, dun ako focus siyempre.
Okey.
So, ayun na, parang pang-iba lang. Parang bumalik ako sa pagka-club, pagka-club ulit.
Mm. Oo. Oh, nakilala mo na itong mm, nakilala mo na itong si guy nung, ah, first time na nag-club kayo, nagkayayaan ulit, naulit na naulit ang paglabas-labas sa gabi.
For me to hindi mag mm.
Tama?
Um, hindi. Bale, ang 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 perception kasi 'pag sa club ka nakuha, parang ang ano mo, eh, parang ang bilis.
Hindi naman, hmm.
So, sabi ko sa kanya, nagyaya siya ng club na mag-coffee daw.
Hmm.
Sabi ko, "I can't, may may kompromiso ako sa mga kids ko."
Mhm.
So, dun pa lang nirespeto naman na ako and then after nun, sabi niya, "Asan ka? Ibang araw na 'to." Sabi ko, "Nasa work." Sunduin kita, coffee tayo, ganyan.
Mm.
So, decent naman. So, decent.
Oh, naging disente naman na, okey, hmm.
So yeah, decent. And then sa after coffee na yun, ayun na, Kuya Poy, punta kaming condo.
Hmm.
Punta namin condo. So, ano pa ba
Ayun na, ba't kasi pu ba't pumunta ng condo? Kape lang, 'di ba? Wala bang kape sa ano ako nga yung kapitbahay namin may tindahan ng sari-sari store, may kape naman sila ro'n.
Ay. <laughs>
Bakit kailangan pa kasi condo-condo?
Di ba nga?
Hmm, ayan na nga.
<laughs> Ipapakita niya lang daw yung condo niya, gano'n, eme. So, okey, punta dun.
Ba't nagbebe binebenta niya ba yung condo? Ba't kailangan pakita?
<laughs>
Mm, okey. Sa ma sa makatuwid, ah, Cheska, sa makatuwid, may nangyari?
<laughs> So Hmm. Oo, pero hindi 'to yung basta-basta na ewan ah, 'di ba 'pag sabi nga, ang pinaka pinaka main main rule 'pag fubu yan or one night stand yan, you don't need to cuddle.
Ah. Hmm. Hmm. Hmm.
No cuddle. Siya kasi, Kuya Poy, gano'n. Sabi ko, "Ay, ang lakas magpa-fall, may pa-ganito, may pa-aftercare pa si kuya mo."
Mhm.
Ganyan.
Mhm.
So, okey. So, the time na after nang gumanon siya, naging consistent ang communication. Not until I found myself na Uy, every week andun na ako sa condo niya.
Hmm. Oo. Bumi- bumalik ang kilig na buhay yung, ah, natutulog na puso ni Cheska na kawawasak lang just a few months ago.
Every week. <chuckles>
'Di ba?
Yes. So, bale ano oo, tapos hindi, he, bare minimum enjoyer, Kuya Poy.
Ganoon 'yon. Mm.
Talagang may pa-update siya, update, update, na hindi ginagawa nung nonchalant.
Mm-hmm.
Kasi si nonchalant talagang wala-wala yan.
Yes.
Talagang chat lang, one-liner.
Mm-mm.
Ito may update. Sabi ko, ay, may pa-beautiful, beautiful pa siya. Sabi ko, uy, bago to.
Nabola na naman. Oh, apat na ang anak pero kinilig na ulit, di ba?
Parang,
Mm, yan na nga ba sinasabi.
<laughs>
Pero kasi, ah, alam mo, Cheska, no, the way I see it, yan yung mga na-miss mo doon sa first relationship mo. Di ba? Yan yung mga hindi niya na nasasabi sa'yo na ginagawa naman nitong isa.
yes. Yes.
Ang kaso, ang sabi mo sa amin ay walang label ang relationship ninyo.
Yes.
Fubu lang kayo o fun buddy. Okay, let's use the term ha, fun buddy. Ah, nitong, ah, pangalawang anong ito, no?
Yeah. Yeah.
Ah, lalaking ito.
Yes.
Gaano katagal na nagtagal ito o ongoing pa ba hanggang ngayon?
Oo. Kakatapos na lang parang four days ago.
Sandali ha, ang tinatanong ko yung relationship ninyo ha, hindi yung huli niyong engkwentro.
<laughs> Ah, okay.
Ha?
Huling en- okay. Huling enkwentro was last month pa. Pero yung the com- yeah, the communication is still there, not until eto na nga.
Last month.
Itong friend namin na kasama namin sa club, ay nag, sinabi, yeah, sinabi niya sa akin na may kasama ng ibang girl to si Guy.
Mm. Common friend ninyo. Mm. Oh. Ganun na. May kasa- doon din sa same condominium unit.
So, oh. Yes, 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 siya to.
Mm. Oo.
Nagulat ako kasi syempre nag-update siya sa akin, di ba? So syempre paniniwalaan ko yung update niya. Ang update niya sa akin noon, pupunta daw silang Tagaytay.
Mm.
And then, nagulat ako, sabi ng common friend namin, uy, andito siya. May kasama siyang girl.
Diyan. Ayun na. Oo, na-confirm nyo ba? Hindi kaya kamag-anak yung, ah, girl o baka, ah, kung sino man?
So, ay hindi, may mga pictures, may mga pictures, tweet, ganyan.
Ah, meron na. Mm. Okay.
So, parang syempre nakita niya, nakita sila doon. That's the time na hindi na siya nag-update after.
Mm-hmm.
Siguro nahiya. Wala na siyang i-update sa akin kasi alam ko na yung totoo.
Okay.
Nag-update kang Tagaytay tapos andyan ka pala umiinom.
Bistado na. Oo.
Yep.
And then, eto pa, may binanggit ka rin dito, Cheska, na dati pala, ex-convict pala, ano? Napatunayan niyo ba yan?
Ano siya? So, ang, ang nangyari, he has an ongoing case.
Mm.
So, parang nakabangga siya. Nakabangga siya.
Ah, hindi naman.
Tapos, the reason why parang, oo, the reason why na nakuha niya yung loob ko kasi ang lagi niyang sinasabi sa akin, hindi siya comfortable sa ibang babae mag-open neto.
Mm. Mm-hmm.
Ako, again, ako naman daw, mukha naman akong disente. Tapos parang mas matanda kasi ako sa kanya, Kuya Poy.
Mm-hmm.
So parang yung safety, yung love sa kanya daw na ano, na tawag dito, nakuha.
Nak- okay.
So the reason why, the reason why situationship, Kuya Poy, kasi I've tried to do my research and then siya din. Ang final hearing niya would be in August. And then, it's a criminal case.
Mhm, mhm.
Kahit anong mangyari dyan, pag nakapatay ka ng tao, makukulong ka talaga. So that's the reason why wala kaming label.
Mm, mm.
Kasi sabi niya, pag kung manalo man daw siya sa kaso, that's the time that we are going to continue.
Hmm.
So, ang akin, oo, sige.
No, may mga kondisyones ng mga gano'n, ano? Ayan, pero good time ng good time.
Yes.
Ayan, pero, ah, kukulangin kasi yung oras natin, ano, ah, Cheska.
Ah.
Pa, eto, tanggapin lang natin ang isa sa mga callers natin mula sa Antipolo, si Bea, ah, para magbigay ng komento o reaksyon. O baka may tanong din siya para sa'yo, no? Ah, tanggapin muna natin ito. Bea, magandang tanghali sa'yo, Bea.
Hello po, good afternoon.
Hmm. Anong, ah, masasabi mo dito sa ikinikwento sa atin ni Cheska na medyo magulong na nakarelasyon niya nung una for ten years and then merong panibago na hindi man umabot ng, ah, kalahating taon man lang, ilang buwan lang, pero ang gulo rin nung, ah, relationship niya.
Hmm. Hmm.
Anong, ah, komento mo rito?
Opo. So actually ano, napakinggan ko po yung kwento ni Miss Cheska. For me po, parang naisip ko po is kasi nabanggit niya na parang comfortable daw po sa kanya mag-share yung guy.
Hmm.
Baka po hindi relationship yung hinahanap, which is parang mother figure siguro kasi she mentioned na mas matanda siya, gano'n po, ayun.
Hmm.
So, mas okey po siguro na ayusin muna nila yung label nila or mas okey sila sa sarili nila before entering a relationship.
Mhm, mhm. Hmm. Yan, ah, kung sakasakali na gusto pa nitong si Cheska na magpatuloy sa relationship, ano?
Ayun lang. Hmm.
At yan ang malalaman natin sa pagbabalik natin sa kanya.
Hmm.
Bea, maraming salamat sa iyong reaksyon, ha?
Thank you. Yes po.
O, oh, Cheska,
Thank you po.
Mm.
oh, ito, balik na tayo sa'yo.
Mm.
So sabi mo nga, oh, may final hearing na. Ayan, ah, para kay, ah, <laughs> dito sa magulo mo ring, ah, naging, ah, FUBU o Fun Buddy.
Mm.
Oh, hihintayin mo pa ba yun?
Aha.
Aasa ka pa ba sa resulta?
No.
No na talaga. As in, no.
No, ito na nga. Ito na nga ang plot twist over, over plot twist.
Mm. Tuloy ang kwento. <laughs> Mm.
Ito na ang plot twist. Ito na nga. So, natapos yun nung four days ago or five days ago.
Mm-hmm.
That's the time na yung father ng kids ko bumalik dito, nakipag-usap sa akin. So, parang God's will.
Mm-hmm.
Kasi sabi ko sa'yo, Kuya Poy, bumalik ako sa church. I found my worth. And then, di ba, tinanggihan niya ako the time that I've tried to fix our relationship way back in April. So, bumalik siya.
Mm-hmm.
And then sabi niya, ayusin namin para sa mga kids.
Oh.
This time, we are going to do, make things right. So, oh.
Mm.
So, okay. So, kahit, again, al- alam ko sa ibang mga babae, non-negotiable ang cheating.
Mm-hmm.
Okay? But then again, iba kasi yung lagay pag mom ka, nanay ka, and then the kids, wala namang problema sa mga kids when it comes to their dad. Talagang supportive.
Mm-hmm.
So, how about, siguro nag-heal naman na ako, February pa yun eh. March, April, May, June, July, five months na.
Mm-hmm.
So, Ito na yung parang lesson sa akin na you don't need someone for you to heal.
Mhm.
And then, maybe I need to heal din sa mga nangyaring cheating para for us to start new. So kami na ulit nung dad. And then, I'm, I, I'm happy as of the moment.
Mhm.
So talagang mismo yung timing na yun, yung nag-udyok for me na, oy, wala to, nagsinungaling na. And then after that, pumunta dito si father of my kids for us to start things right this time. So maybe it's God's will.
Mhm. At si- at siya yung nag-initiate nun ano?
Yes, siya. Siya na this time.
Oo. Okey.
So talagang hindi ko hawak yung oras, di ba? Kasi that time ako ang gusto. Pero ngayon, mo-, medyo okay naman na ako. Hindi na, hindi na masakit for me. And I'm willing to start new again for our family.
Mm.
But this time, si, si God na yung center ng relasyon namin. Kasi before, wala eh. Walang, walang God.
Mm, mm.
It's all about us. It's all about kids. But yun, yun naman yung ini-impose ko sa mga kids right now.
Oo. Okey.
Puntang church, ganyan.
Oo. 'Yan, pero a alam mo 'no, ah, Cheska, totoo yung sinabi mo kanina na, ah, s- maraming mga nakikinig ngayon na pumasok sa isang magulong, ah, relationship ang baka hindi mag-agree doon sa desisyon mo na, ah, bisitahin niyo ulit at ayusin pa nung, ah, dad ng, ah, tat ah, nung, ah, mga anak mo yung, ah, relationship ninyo 'no, to patch things up, ayan, ah, para ayusin para doon sa mga bata kasi nga parang ang sinasabi nung iba, "Ay wag niyong gawing, ah, gawing, ah, katwiran yung mga bata."
Ganyan. Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Pero ako rin, I'm also a believer I'm also a believer na kapagka parehas naman kayong mga parents na tinatanggap ang mga pagkakamali niyo noon, ha, si Cheska tinanggap mo ang, ah, sabihin na nating katangahan mo noon at ito namang si lalaki ay tinanggap mo na rin ang iyong mga pagkukulang at, ah, kalokohan na ginawa noon at tatalikuran mo na yon kung sabay kayo, oo, team magti-team up ulit kayo, oo, para sa mga kids, you do it for yourselves and then ang beneficiary niyan yung mga kids.
Yes, totoo. Mm-hmm. Yes. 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 Mm-hmm. Yes. Yeah. Yes.
Tama yun, eh. Oo, hindi pupuwede na ang ayoko kasing marinig, ngay kanina nga 'no, inexplain mo na kasi ang ayoko talaga mga narinig, "Hindi, susubukan talaga namin ulit Kuya Poy na magsama para sa mga bata."
Mismo. Mismo, Kuya Poy. Oo.
Tigilan niyo 'yan. Oo, sasa kakatwiran niyo yung mga bata.
Yes. Totoo. Kasi yung trauma.
Bakit? Dahil iniwan ka na nung ano, iniwan ka na nung pinalit mo sa akin, kakatwiran mo yung mga anak natin?
Yung trauma.
'Di ba kasi may mga gano'n, eh.
<laughs> Yes, totoo.
Gano'n lang kabababaw yung mga dahilan. Bakit? Ah, hindi mo ba nakukuha yung mga gusto mo, na kinakapos ka na sa budget, hihiwalayan mo na siya, babalik ka na dito sa poder ko, tapos sasabihin mo, para sa mga bata, tumigil ka.
Yes. Mm-hmm.
Hindi magandang katwiran 'yan.
<laughs> Yes.
'Di ba? Ah, pero kung gusto niyo talaga magbago for yourselves, 'di ba?
Yes, then.
Ah, para ayusin ang relationship ninyo bago yung mga para sa mga bata, aba, eh, yan talaga yung, ah, hinahanap natin na katwiran.
Yes. Mm.
Yes din naman, Kuya Poy.
Mm.
So, ang, ang ano, ang natutunan ko yon, hindi mo kailangan gumamit ng ibang tao para mag-heal. And then, self, hindi puro, puro love lang. You need to have self-respect and then effort para hindi, hindi ka ma-fall out of love sa partner mo. Kasi yung mga little things, pag naipon sila, pag nag-pile up sila, sasabog ka isang araw na ayaw mo na.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
While you're in the relationship, you're moving on na. Ganun yung nangyari sa akin. ten years.
Yan. Oo.
ten years, tapos nag-move on ka sa relasyon habang hindi pa kayo break. So, alam kong maraming makakaano dyan.
Yeah.
So, hindi, hindi lang talaga love.
Mm.
Self-respect and effort. Ganyan.
Okay. Ayan. Meron ka bang, ah, alam mo, sa pagkakataong ito, hihingan kita ng mensahe, ano, para doon sa tatay ng mga anak mo, ah, bilang isang pakiusap na rin at, ah, paghingi ng pag-asa.
Mm. Mm. Yeah.
'Di ba, na kailangan ito eh. Kailangan, ah, sabi mo nga, ano, ay, ah, in-invite nyo na ang Panginoon sa relationship nyo ngayon as compared to ten years ng, ah, pagsasama ninyo.
Mm-mm. Yes. Yes.
Parang wala si God doon sa equation namin, 'di ba?
Yes. Yes.
Pero ito nga, ano, bigyan mo nga ng, ah, isang, ah, mensahe para parehas kayo, ah, going the same direction para maayos ang relationship ninyo. Go ahead, Cheska.
Yeah. So, to my partner right now, the father of my kids, um, I always pray for God for wisdom para sa araw-araw na magkasama tayo. And sana lahat totoo na. Kasi hindi ko to gagawin para lang sa mga bata, kundi para sa sarili ko. And for me, to trust again, paulit-ulit. Parang Diyos lang yan. Parang paulit-ulit kang patatawarin at tatanggapin. Siguro ganun ka-deep yung relasyon, yung love ko sa'yo. Sana this time, yung pinangako natin na we're going to make things right, but this time, with the Lord as center of our relationship. So, yun lang, Kuya Poy, parang wag mawalan ng pag-asa. Kung, kung nasira man yung trust, you need to rest. Rest. Nakapag-rest naman kami. And then, nakikita ko naman yung improvement. Siguro wala pang one week, yes. But, again, iba po talaga pag nasa, nandyan si Lord sa center ng relasyon. So, yun. Yun po, Kuya Poy.
Mm. Maraming maraming salamat, Cheska, ano, at, ah, marami ang mai-inspire dyan sa, ah, message na ibinigay mo, no, na yung iba is a firm believer, of course, of second chances. At isa ako para sa kanila kasi wala namang mangyayari sa mundo kung kapag ka may nagawang pagkakamali ang isang, ah, partner natin, hindi tayo marunong magpatawad, wala na, wasak-wasak ang mga pamilya.
Mm-hmm. Yes.
Pero kung, ah, parehas nga kayo na papunta doon sa same direction, teamwork ulit, katulad nung nag-uumpisa.
Mm. Yes.
O, sana nga ay maibalik yung dating tamis ng inyong pagsasamahan para sa mga bata na rin.
Yes.
Okay? Maraming salamat once again.
Yes. Kuya Poy,
Oy, ano yon?
Mas parang isang message para sa mga lahat ng nasa situationship lang.
Oh, go ahead. Mm.
O, kung sino man yung mga nasa situationship that they cannot give you label, please stop. Please do not parang downgrade your worth.
Mm.
Kasi ang love, hindi ka dapat mapapatanong ng worth sa sarili mo na ganito. Dapat hindi ka nagda-doubt lagi.
Mhm.
So kung nasa situationship ka or nasa fubu thing, thing ka, lalo na't babae ka, talo ka dyan. So as long na hindi ka pinupursue ng tao, bini-, hindi ka binibigyan ng label, stop it.
Mhm.
So yun lang, Kuya Poy.
Mm. Yeah. Kapag ka isinasakama ka lang at hindi ka kinakasama lang. <laughs> 'Di ba?
Mismo. Mismo.
Oh, yun ang mahirap.
Mismo.
Once again, maraming salamat sa iyo, Cheska, ha?
Mismo.
At yan na nga po ang ating H two H Confessions, ang kanyang pag-amin.